Halina't matuto, lakbayin natin ang isa na namang makabuluhang kasaysayan sa ating bayan. Ating talakayin ang pamahalaang kolonyal ng Spain. Noong una, magkakahiwalay at pinamumunuan ng kani-kanilang pinuno ang mga pangkat ng katutubo sa ating mga lupain. May mga pamahalaang barangay at sultanato na ang ating mga ninuno noong bago pa dumating ang mga Espanyol. Ang saklaw ng kanilang organisasyong panlipunan ay pamayanan. Bawat pangkat ng katutubo na naninirahan sa mga pulo noon ay may sariling wika at kaugalian, kaya naging mahirap ang pagkakaisa. Dahil rin sa kawalan ng pagkakaisa, napadali ang pananakop ng mga Espanyol. Bukod dito, may mga alitan din ang mga pangkat. Naging dahilan ito upang mahikayat ng mga Espanyol ang ating mga ninuno sa pakikipagtunggali sa mga pangkat na ayaw magpasakop sa kanila. Madali rin nilang nasakop ang ating bansa dahil bihasa sila sa larangan ng pakikipagdigma at mas malakas at mas makabago ang kanilang mga sandata. Ang pagkabigo ng ating mga katutubong Pilipino na ipagtanggol ang kani-kanilang pamayanan laban sa mga Espanyol ang nagpahiwatig sa tagumpay ng mga mananakop at gawing kolonya ng Spain ang kapuluan. Upang tuluyang pangasiwaan ang kolonya, itinatag ng mga Espanyol ang isang sentralisadong pamahalaan sa Pilipinas. Sa pagkakataong ito, kinikilala bilang pinakamataas na pinuno ang hari ng Spain. Ang epekto ng pagbabagong politikal sa Pilipinas. Nagdudulot ng malaking pagbabago sa larangan ng politika ang pagiging kolonya ng Pilipinas sa Spain. Sa pagkakatatag ng pamahalaang sentral, napasailalim na ang malaking bahagi ng kapuluan sa pamumuno ng mga Espanyol. Dahil dito, tuluyang napag-isa ang dating watak-watak na pamahalaan ng dato sa kani-kanilang barangay bago dumating ang mga Espanyol. Ang ganap na kapangyarihang namuno sa isang pamayanan ay hawak ng dato. Siya ang punong tagapagbatas, tagapagpaganap, at tagapaghukom. Sa panahong kolonyal, inialis sa kanya ang kapangyarihang ito. Napasailalim ang dato sa kapangyarihan ng mga dayuhang Espanyol.
Pinanatili man nila ang kanilang posisyon bilang pinuno ng barangay, naglaho naman ang kanyang ganap na pamamahala dahil naging pangunahing tungkulin niya ang maningil ng buwis at magpanatili sa kaayusan ng kanilang nasasakupang barangay bilang bahagi ng kolonya ng Spain. Nakakaapekto rin ang pagbabago ng kalagayang politikal ng bansa sa mga Pilipino sa panahong kolonyal. Naging mahirap ang pagsunod sa mga batas at mga patakarang ipinatutupad ng mga dayuhan. Naging mapang-abuso ang mga opisyal na Espanyol at hindi naging pantay ang pagtrato sa mga katutubo. Hindi rin pinagkakatiwalaan ang mga Pilipino sa mataas na posisyon sa pamahalaan sa takot na magdulot lamang ito ng problema sa pamahalaang Espanyol. Sa huli, ang mga Pilipino ay naging tagasunod na lamang sa sariling lupain na pinamumunuan ng mga banyaga. Rebelyon ng mga katutubong pangkat. Ayon sa mga mananaliksik ng kasaysayan ng ating bansa, ang ating mga ninuno ay tumutol sa pananakop ng mga Espanyol. Maraming pag-aalsa ang naganap noon. Ang unang paghihimagsik ng mga katutubong Pilipino ay naganap sa Tondo na pinamumunuan ni Lakandula at Sulayman. Ang pag-aalsa ni Magat Salamat sa gitnang Luzon, Bankaw at Tamblot sa Bohol, Sumoroy sa Samar, Maniago sa Pampanga, Malong sa Pangasinan, Tapar na nagtatag ng binagong anyo ng Kristyanismo mula sa Panay, ang pakikipaglaban ng mga mag-asawang Silang mula sa Vigan, Dagohoy na nag-alsa dahil inayawan ang namatay na kapatid na magkaroon ng Kristiyanong libing. Ilan lamang sa maraming katutubong nakipaglaban sa kolonyalismong Espanyol. Sinamantala nito ang kawalan ng pagkakaisang pampulitika ng mga barangay. Sinalakay ng mga Espanyol ang komunidad ng ating mga ninuno. Sila ay sapilitang sinakop sa pamamagitan ng paggamit ng puwersang militar. Nilansi ng kolonyalista ang ilang dato at ginamit sila para sakupin ang iba pa. Kaya iilan daang tropang Espanyol lamang ang ginamit sa simula. Nasakop nila ang kalakhan ng Pilipinas, ginamit ang kombinasyong krus at espada.
Sa pamamagitan ng panlalansi, napayakap nila sa pananampalatayang Kristiyano ang ilang barangay. Pagkatapos, ginamit ang dahas sa pagsupil sa mga lumalaban. Ang mga sultanato sa Mindanao ay may sistema ng ekonomiya at pagkakaisang pampulitika na mas mataas kaysa mga barangay. Ang mataas na antas ng pagkakaisang pampulitika at kahandaang lumaban ng mga mamamayan doon ang bumigo sa pananalakay ng mga Espanyol sa mga pamayanang Moro. Hindi rin epektibong nakontrol ng mga Espanyol ang mga mamamayan sa kabundukan tulad na lamang ng mga Igorot. Nagamit ng huli ang mga kabundukan para ipagtanggol ang kanilang kalayaan laban sa mga kolonyalistang Espanyol. Naging masigasig sa pagpalaganap ng kolonyalismo ang mga Espanyol sa Pilipinas. Ginamit nila ang Kristyanismo at mga patakarang tulad ng reduksyon, encomienda, polo y servicio at tribute upang mapasailalim sa kanilang kapangyarihan ang Pilipinas. Gayunpaman, hindi lahat ng mga katutubong pangkat sa bansa ay napasuko at nasakop ng mga Espanyol dahil sa katangiang heograpikal ng Pilipinas. Naging mahirap para sa kanila ang masakop ang lahat ng mga pangkat na nakatira sa masusukal na kabundukan at magkakahiwalay na pulo. Idagdag pa rito ang ibayong katapangan na ipinamamalas ng ilang katutubong pangkat katulad ng mga Igorot sa Cordillera at mga Muslim sa Mindanao. Dahil sa kakulangan sa armas ng ating mga ninuno, nawala ng saysay ang kanilang pagtutol. Napasunod sila sa mahigpit na mga batas, kautusan o patakaran na ipinatupad ng mga Espanyol. Nakaranas sila ng matinding paghihirap, pagmamalupit at pang-aabuso. May mga nagtiis at naging sunod-sunuran sa mga Espanyol. Mayroon ding nakipagsabwatan at may mga nagrerebelyon. Mga katutubong pangkat na hindi napasailalim sa mga Espanyol. Hindi naging ganoon kadali para sa mga Espanyol ang pagsakop sa Pilipinas. Bukod sa paggamit ng dahas, kinakailangang gumamit ng mga taktika upang masupil ang mga katutubo na tanggapin ang kolonyalismo. Bagamat nasakop ang kapatagang bahagi ng Luzon, Visayas, hindi naman nasakop ang mga kabundukan sa hilagang bahagi ng Luzon.
Hindi rin nasakop ang mga sultanato sa Mindanao dahil sa lakas at tapang na ipinamalas ng mga mandirigmang Muslim laban sa mga Espanyol. Mga katutubong pangkat na hindi napasailalim sa mga Espanyol. Nang hindi masupil ng mga Espanyol ang mga Igorot at Muslim ay higit na naging marahas ang kanilang pamamaraan. Gamit ang iba't ibang armas ay nagpadala ng mga ekspedisyong military ang pamahalaang kolonyal sa Cordillera at sa Mindanao upang tiyaking matatalo ang mga katutubong puwersa na kilala sa kanilang angking lakas at kapangyarihan. Ang mga Igorot sa Cordillera. Mayroon din silang paniniwalang panrelihiyon kung saan tinitingnan ang kalikasan bilang tahanan ng espiritu. Dahil dito, nagpadala ng mga Dominiko at Augustiniano upang gawing Kristiyano ang mga Igorot. Ninais ng mga Espanyol na mabura ang nakagisnang paniniwala at yakapin ang Kristyanismo. Mahigpit na tinutulan ng mga Igorot ang tangkang binyagan sila sa Kristyanismo. Dinakip at pinatay nila ang ilang praileng misyonero kung kaya hindi nagtagumpay ang mga Espanyol na binyagan sila. Nahirapan din ang mga misyonero na tunguhin ang masukal na bulubundukin ng Cordillera sapagkat hindi nila kabisado ang lugar. Pagpapahalaga at iba't ibang reaksyon ng mga Pilipino sa pananakop. Sa pagnanais na muling maging malaya, maraming pag-aalsa ang naganap upang makamit lamang ang mithiing mabawi ang nawalang kasarinlan ng mga Pilipino. Ninais ng mga Pilipino na magkaroon ng kalayaan at pagsasarili. Nais ng mga katutubo na ibalik ang nakasanayang paniniwala. Marami sa kanila ang ayaw sa Kristyanismong ipinatutupad ng mga Espanyol at pagtutol sa mga patakarang pangkabuhayan at pang-aagaw ng mga lupain at monopolyo. Dumanas ng paghihirap sa kamay ng mga Espanyol ang mga katutubo bunga ng paghihirap sa kamay ng mga Espanyol at ng simbahan ang naging lubhang mapagmalabis.
Sa pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol, napahahalagahan natin ang naging bunga nito sa pamamagitan ng pagkamulat sa mga pang-aabuso at pagmamalupit ng mga Espanyol. Ito ang naging dahilan upang umusbong ang diwang nasyonalismo ng mga Pilipino. Sa inyong palagay, kung hindi tayo nasakop ng mga Espanyol, magiging maayos ba ang takbo ng ating bansa ngayon? Comment below po. Thank you po. Huwag pong kalimutang mag-subscribe. Naway meron po kayong natutunan sa paksang aralin nating ito. Sana po'y ipagmalaki natin ang ating bansang Pilipinas at atin itong pahalagahan.